Hello mga kakulay, shout out. Happy New Year sa mga kakulay dyan. Kaya bumili kami ng ano, ng manok. Ano lang, ano ng manok ba? Ang paa. Kasi mag New Year niya. Yung ano, kainin namin. Wala man tayo kasi magawa kaya. So masyadong malamig. Wala namang snow mga kakulay pero lamig. Shout out pala kay Tulog. Mother dyan, shout out. Bidak, shout out. Shout out sa you know, Happy New Year kay Mama Dinsya dito sa Remedios. Lang tuloy ang mga biyahe rin. At saka matching money. Yan lang. Shout out kay Paring Jeff sa kwan, sa barko. Shout out na nimo pre. Wala tati may mo ni kay layo ta. Wala ka diri sa Japan. Lapit lang to ni kay kay atuan ta ka dira. Kay Carl, shout out. Shout out Carl. Mga Pudamay boys kay Dudo Iki. Shout out. Ako siya may mo ni kay ganyan talaga ang buhay. Ay, Inday Julie, shout out. Ate Julie, si Henry and Ma'am Marites, shout out. Diyan sa Cebu, kay Ate Bibi, shout out. Mga bata dyan. Kumusta nyo at Merry Christmas and Happy New Year. Sa karon, so malamig sa gawas. Kaya, di na lang sa sulod. Testing ako ka manok ang palit na mo ba. Kaya, oh, ito mahimo ano eh. Ang talaga ang buhay. Bago lang ko abot. Bukal sa sugi. Kay Badidal di ay. Shout out. Kay Sir, shout out. Happy wedding.
Ay, Mama Dulay, shout out. Tamalunggay, shout out. Sige, si Ma'am dyan, ingat kayo. And babus sa mga kakulay Kayumanggi. Ito na. Yeah. So makapal yung ano natin yung masyadong malamig kasi mga kakulay, kaya okay, kumusta lang sa inyo and shout out. And babus.